Dapat tayo'y nagkakasundo-sundo at nagkakaisa sa isang malinaw na katotohanan. Ikaw at ako, tayo kasama si Pangulong Duterte ay ayaw sa droga. Ikaw at ako, tayo sa pamumuno ni Pangulong Duterte, sawang-sawa na at galit na sa korupsyon. At ito sana ang mga bagay na bigyang pansin at pag-ukulan ng panahon ng ating mga mambabatas dito sa Kongreso. Hindi yung political persecution laban kay Pangulong Duterte. At habang nagpapatuloy po ang pagdinig ng QuadCom dito sa isinagawang war on drugs ni Pangulong Duterte, magsama-sama po tayo rito bilang pagpapakita ng suporta kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa inyong lahat, nais ko muna magpasalamat sa kinikilalang mini Tatay Digong ng Quezon City, si Konsehal Tatay Rani Ludovica. Ako ho ay naririto bilang kapwa ninyo taga-Lungsod Quezon at kapwa ninyo na nakinabang at nakaramdam ng kapayapaan at katahimikan noong panahon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At kagaya rin ho ninyo, ako ay nakikiisa sa pagbibigay ng isang mainit at magalang na pagsalubong sa ating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang pagharap ngayon sa ginagawang hearing sa loob ng Batasang Pambansa. Alam mo ninyo, pag-usapan namin ni Konsehal Rani na this is not the time to talk about politics, but this is the time to make a stand upang ipaglaban at manindigan tayo sa ngalan ng katotohanan. Prangkahang usapan lang ba? Straight talk lang ba?
Tawid dito, tawid doon.
Ang Batasan Hills, ang Barangay Batasan Hills ay nakinabang sa ginawang war on drugs ni Pangulong Duterte.
Tulay na walang, tulay na walang poste.
Naibalik ang lansangan, naibalik sa inyo ang kalsada. Kayo ang uh, mga mapapayapang mamamayan ng Quezon City, hindi na kayo natatakot noon na lumabas kahit abutin ng gabi sa kalsada.
Hindi na kayo natatakot noon na payagan yung mga anak ninyo. Ako rin ho, may mga anak pa, mga menor de edad. Ngayon ho, takot na takot ako, puno ng pangamba kapag nagpapaalam at lalabas kasama ang mga kaibigan.
Yun.
Nawala na po yung ganong uh, agam-agam. Subalit dahil sa kapabayaan, dahil sa matinding pamumulitika, walang gawin kundi siraan ang Pangulong Duterte.
Ang daming adik ngayon eh. Pangulong Duterte.
Balik na naman ang droga, balik na naman ang masasamang loob, at balik na naman ang kriminal sa ating mga kalsada.
Ang droga. Tama, tama.
Ito ang ginagawa nating pagsuporta at pagkilala sa liderato ni Pangulong Duterte habang po siya ay pinatatawag dito sa loob ng Kongreso, hindi po upang imbestigahan, kundi para hiyain hindi lamang si Pangulong Duterte, kundi ang buong pamilya Duterte.
Yun.
At papunta ho ako rito, alam po ni Pangulong Duterte na naririto tayo, alam po niya na naririto kayo. At pinapabot ho ni Pangulong Duterte ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa inyong lahat. Kay Tatay Rani, maraming maraming salamat. Ganon din po ang pagkilala at pasasalamat ng ating Vice President Inday Sara Duterte.
Duterte! Duterte!
Parang mahina ho, hindi tayo naririnig ng mga congressman sa loob. Duterte! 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 Napansin ko rin ho, Konsehal Rani, papunta rito, napakaraming mga kaibigan natin na nagmumula sa Philippine National Police. Alam ko nakikinig din sila sa atin. Kami po ay naririto upang magdaos ng isang payapang pagtitipon na nakakaukit sa aming karapatan sa ilalim ng ating saligang batas.
Yun! Tama!
At alam ko rin sa ating mga kaibigan, mga kapulisan, nais din ninyo ng katahimikan at kapayapaan. Ayaw din ninyo sa droga. Kaya hayaan lang po ninyo na kami ay magkaroon ng payapang pagtitipon ngayon dito sa ngayong umaga, dito sa tinatawag nating S B Freedom Park. Hayaan po ninyong gamitin namin ang aming karapatan at kalayaang makapagpahayag ng aming saloobin. Hindi po kami manggagambala ng kapayapaan sapagkat kami po ay kakampi ninyo pagdating sa katahimikan. At sa inyo ho, mga kababayan, again, this is not the time to talk about politics, but this is the time to make a stand. To talk about making a principled stand. Pagkakaroon ng isang maisog na pagtindig laban sa
Megapon! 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 Ayan o.
Tao, mga kababayan. Palit lang tayo ng mic saglit. Ayan. Nancy, ayan, maraming maraming salamat sa suporta. Miss E. Oh, nandito si ano. Balimbing, balimbing. Ayan.
At bilang pagkilala ng inyong presensya, muli po tanggapin ninyo ang aking pakikiisa. Hindi po tayo namumulitika rito. Tama po yung sinabi ni Tatay Rani. Ito po ay paninindigan at naninindigan tayo sa katotohanan na tagumpay ang war on drugs ni Pangulong Duterte.
Tama! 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 Tama!
Maaaring hindi po tayo magkakasundo-sundo politically. Subalit dapat siguro ay, tang ay tanggapin natin ang katotohanan na dapat tayo'y nagkakasundo-sundo at nagkakaisa sa isang malinaw na katotohanan. Ikaw at ako, tayo kasama si Pangulong Duterte ay ayaw sa droga. Ikaw at ako, tayo sa pamumuno ni Pangulong Duterte, sawang-sawa na at galit na sa korupsyon. At ito sana ang mga bagay na bigyang pansin at pag-ukulan ng panahon ng ating mga mambabatas dito sa Kongreso. Hindi yung political persecution laban kay Pangulong Duterte. At habang nagpapatuloy po ang pagdinig ng QuadCom dito sa isinagawang war on drugs ni Pangulong Duterte, magsama-sama po tayo rito bilang pagpapakita ng suporta kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Magandang araw at mabuhay po tayong lahat.
Duterte! Talagang Duterte, guys. Ayan, wala na po talagang iba kundi Duterte. Ayan. Diba? Ayan, mga kababayan.